Ito mga boss?
Ito, dating 2.5, 2,000 na lang.
Oo. Oh, so dating 2.5.
Pag napanood nyo kay Tony Vlog yan, baka may bawas pa.
Ay. Oh, yun mga subscriber, mga followers natin. So napanood yung mga aking video. So dito.
Nag-iisa na lang, oh.
Oh, yun, nag-iisa na lang.
Pansinin mo.
Ano ba to?
Tag Heuer.
Sabi naman ng ganito, boss. Ano naman?
Ito, dating 2.5.
Yan.
Third batch na ito, yung Edifice.
Anong tatak naman natin branch yan, boss? ABP.
First batch, second batch, nabenta ko ng 2.5. Ito, pang third batch na ito. Benta ko na lang ng 1.8.
Oh, yan. So ikaw mas maganda ipapwani sa mga yan, mga guys, sa mga katulad nito. So iba't ibang mga ano, parehas lang pero sa mga dial na lang.
Pare-parehas na itsura ay ng pangalan. Oo.
O pangalan, mga dial to.
Iba-iba lang sila ng gawa.
Ayan, mga to black dial to mga yellow dial to mga ito. Mga gandang ano, no. So di battery lang to, automatic.
Oo, pero chronograph.
So, no. Alright, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas. Samahan nyo naman ako para mag-update tayo dito sa mga about yung mga paninda rito ng mga latagan dito sa Carmen Planas sa dulo mga. Shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin, lalo-lalo na sa mga OFW, lalo mga seaman, no? Shoutout po sa inyo sa mga from Canada, sa mga kapwa natin vlogger dyan, o sa mga sa Saudi, shoutout po sa inyo. So sir, samahan nyo ako. So let's go. O yan, ito mga guys. So update natin ulit ng mga presyuhan ni Boss Alan, no? So nakaraan na, shoutout po. So dito naman sa mga about ng mga reload natin ni Boss Alan. So medyo ano na to, kumunti naman ang stock natin.
Oo.
Unahin natin yung mga matataas na rates natin dito, boss. So magkano ang rate nito mga boss?
Ito, dating 2.5, 2,000 na lang.
Oh. Oh, so dating 2.5.
Pag napanood nyo kay Tony Vlog yan, baka may bawas pa.
Ay. Oh, yun mga subscriber, mga followers natin. So napanood yung mga aking video. So dito.
Nag-iisa na lang, oh.
Oh, yun, nag-iisa na lang.
Pansinin mo.
Ano ba to?
Tag Heuer.
Tab viewer.
Yung date niya nasa kaliwa.
Ano nga, no?
Dapat dito yan.
Oo.
Saka yung logo ng tag nakaangat. Oh, di ba nakaangat?
Oo, nakahang siya, no?
Yan ang quality.
So dalawang ano, dalawang pitan. Mayroon, ay, itong pitan niya.
Oh, ano yan? Bulb.
Bulb niya. Kasi
Pag sumisid ka sa malalim, may posibilidad na pumutok yung salamin yan. Kailangan pasingawin mo.
oh, ganun. Oh, ganun.
Oo.
Yung pangilalim na to, pangilalim pa ng dagat to mga guys. So magkano ang presyo niya?
Oo.
2,000?
Oo.
2,000 na to mga guys, yung mga presyohan na to. Yan. Negotiable pa. So kung napanood mo ang video ni Tony Vlog, may bawas pa.
May bawas pa. Oo, di ba?
Oh, gamitin mo lang si Tony Vlog para may discount.
Oo, tama.
<laughs> Yan, tama lang.
Pero kailangan ano mo muna si Tony Vlog.
Yan. Oh, subscribe mo lang.
Oo.
Ayan, mga video, mga like, share, no?
Para makatulong naman tayo.
Ayan. So dito naman sa about naman ng ganito, boss. Ano naman?
Ito, dating 2.5.
Yan.
Third batch na ito, yung Edifice.
Anong tatak naman natin branch yan, boss? ABP.
First batch, second batch, nabenta ko ng 2.5. Ito, pang third batch na ito. Benta ko na lang ng 1.8.
Oh, yan. So ikaw mas maganda ipaliwanag mo, boss, sa mga viewers natin yung mga about na natin mga relo. So ano pa pwede natin ipapakita sa mga viewers natin? Mga subscriber natin, boss.
Ito lang. Ito muna.
Ito. Parehas lang din to.
Oh, parehas lang.
So magkakabot naman to. Magkano? 1.8?
1.8.
1.8. So mga yan mga guys, sa mga katulad nito. So iba't ibang mga ano, parehas lang pero sa mga dial na lang.
Pare-parehas lang itsura ay ng pangalan. Oo.
Oh, pangalan, mga dial. So, iba yan, mga to black dial, so mga yellow dial to mga ito.
Iba-iba lang sila ng mukha.
Mga gandang ano, no. So di battery lang to, automatic.
Oo, pero chronograph.
Chronograph sa mga isa, no. Yung mga gumagana rin yung mga chronograph niya sa loob.
Mga chrono niya gumagana. Oo, chronograph.
Yung sa loob na. Ayan, mga so ito na mga boss, ito naman dito naman tayo.
Ito, dating 800 to. Pag napanood nyo kay Tony Vlog, pwede ng 700 yan.
Oh, dating 800.
Oo.
Dating 800, mag pwede na 700 to mga guys. Oh.
Oo, tapos pag napanood nyo kay Tony Vlog, baka ano pa yan, mabawasan pa natin.
Sa mga oh, kung oh, yun. May babawas pa, no.
Oo.
Oh, dito naman tayo sa iliran dito mga boss, yan, yan, mga.
Ito, tag size na lang yan. Pag napanood niya kay Tony Vlog yan, mabawasan pa natin.
Oh, tag size na to. Oh, may discount rin lang, no? May bawas pa. So, kung mga napanood mo yung mga video ni Tony Vlogs, mga subscriber kayo, mababawasan pa natin ng mga presyo din.
Mabawasan pa natin.
Yung pambabae naman to. So, pambabae naman to, magkano mga presyo naman to?
Ito, tag 100 na lang.
Ha? <laughs> Napapalingon ako. <laughs> Nagulat na naman si Tony Vlog sa mga about ng mga presyo ni Boss Alan, no?
Para ka lang nagkabit ng baterya.
Napaka ano na talaga.
Di ba?
Bagsak presyo naman ulit natin ang mga presyo ni Boss Alan dito, oh. Pangregalo, pwede na to mga guys, oh. Pang ano, yung ayan, may isang may relo ka na.
May 100 ka. May relo ka na.
Sa mga about ng mga relo ni Boss Alan to, mga tag-isang daan daw to mga to. Oh. Solid.
Ito, G-Shock, tag 200 na lang.
Adix, oh, 200 sa mga about naman to mga gito. Oh, 200 na lang daw to. Yan, pang 200 na lang.
Oh, 200 na lang. Tapos pag napanood mo kay Tony Vlog yan,
Oh, yun. So, napanood mo kay Tony Vlog. Siyempre, may discount ulit.
babawasan pa natin yan.
No? Magkano na lang yun, boss? Kung napanood niyo sa mga kay Tony Vlog, magkano na lang?
Ah, 200?
Oh.
Pwede 150.
<laughs> 150 na lang. Bumaba na talaga. Sige, gamitin nyo na. Samantalahin na. <laughs> Yan.
Parang bracelet lang binili mo.
Oh, no. So, yan.
Ang bracelet ng G-Shock ngayon, nasa 150, 200.
Magkano? 150, 200. Parang ano, ano na lang yung naibili, no?
Oh, di ba?
Oh, <laughs> yan, murang-mura.
Baterya ngayon, 100.
100.
Oh.
Yan. So, di 150, may relo ka na.
Tapos sa akin, 150 mo, may relo ka na. Susuot ko na lang.
Oh, di ba? Susuot na na. Ay, maganda ron sa mga guys, oh. Dami mong. So, ang kinaganda dito lang yung mga guys, hindi lang mga relo ang mayroon si Boss Alan dito. So, mayroon naman.
Ah, bukod sa simple lang, mura pa.
Oh, mura. So, yung mga ganito, so mga brand new naman to, hindi mga sikanhan yan.
Brand new yan. Oo.
Kaya karamihan naman sa mga iba, mga Sikan ha, segunda mano.
Sinasabi ko naman kung second hand, katulad nito.
Yan. Oh.
Oh.
Ano yun, boss?
Pag wala kang kotse na Ferrari, magrelo ka ng Ferrari. Di ba?
<laughs> Yan.
O yan, second hand.
So magkano naman yan?
500 na lang.
Oh, 500 si kano.
O, working chrono, Ferrari.
Oh, yun man, no, kinaganda doon, no.
Diba?
So 500 na lang. Yan ang kinaganda.
Naka-Ferrari ka na.
Naka-Ferrari pa na, oh. So 500 mga sikan ha, segunda mano to mga guys, yan, oh.
<laughs> Oo.
Yan. Mga quartz lang siya mga guys.
Oh, pero chronograph yan.
Chronograph mga guys, oh. 500 lang mga guys. Yan. So yan ang kinaganda dito mga guys. So mura na, nakakatulong ka pa.
Oo.
Oh. So hindi lang about sa mga relo ni mayroon si Boss Alan dito. Mayroon naman tayo dito. Ikakasal o mga girlfriend, pwede natin regaluhan din yung mga niya, no?
Ayan. Yan.
Pang araw-araw lang, no?
Oo, kung sa ambulance may 50-50.
Yan.
Ako meron.
<laughs> Yan, 50.
Sing-sing naman yan sa akin.
Oh, yan, dito lang, 50 pesos lang, 50-50.
Oo, 50-50.
Yan, yung mga relo. Yung mga ganda dito kay boss, eh. So dito naman tayo sa mga kwintas, boss.
Ito, dating 250, tag 150 na lang yan.
Yan. 150 na lang, yan.
May ano ka na, gold.
Yan, oh. Ang kapal ng mga gold natin ngayon. So may mga bracelet pa.
Oo, ito. 150 na lang, dating 250 yan.
150 na, no? Dating 250, 150 lang ito mga guys, oh.
Gwapo yan. O, nag-iisa na lang.
Oh, yan, oh. Nag-iisa na lang. So medyo dami to. Ito, dating 250, 150 na lang mga guys.
O, pag bumili ka niyan, bumili ka na rin ng jersey.
Yan. Oh, see. Oh, yan. Yun, oh, mga isang dosinang jersey itong ano, ngayon, tatlong piraso na lang.
Ito na lang.
So, anong price, magkano ang price yan, boss?
Dati 500, 450, 400 na lang.
400 na, dating 450, 400 na lang. Mga isang linggo pa. Bibigay na lang sa inyo lang. <laughs> Pero bayaran mo pagkatapos. <laughs> Bibigay lang. O yan, so mga napakamura dito mga
Quality yan.
jersey ni Boss Alan, no? So hindi lang mga relo. So yan, mga dito murang-mura. So isang linggo pa, mga 300 na lang yan.
Quality.
<laughs> So joke lang. So dito napakamura lang mga jersey niyo.
Pwede. Pag napanood nyo kay Tony Vlog.
Oh, yan, pwede raw, pwede ibigay.
Kano?
Ala, narinig na, sinamantala na.
Dati 500, 450, 400.
Oh.
Quality po.
Oh, yan.
Libo po yan sa mall.
Yan si boss. Tingnan boss, habang nandito yung vlogger.
Tela. Oo.
<laughs> Yan mga.
Ang kapal po ng tela. Ayan o.
Kung napapanood, napanood, na personal na nga, hindi namin pinanood pa eh.
Hindi nyo po mabibili ng 500 sa mall yan.
<laughs> Yan. Oo, totoo yan. Ang laban niya 650 yan, mga ganun ang price ng mga ano, mga jersey mga guys.
Quality.
Ayan, dito lang ano. Ayan, sa mga about ng mga relo ni Boss Alan, dito lang tutukan natin. So sa mga interesado sa mga relo ni Boss Alan. Ito mga brand new to, hindi mga sikan na segunda mano to.
Ano, 7? Dalawa 7.
Lo. Dalawa 7 trip.
O sige, pili ka na.
Hala.
Para na, boss, Boss Alan, para narinig talaga kanina. Narinig kanina eh. Sabi niya, bibigay na raw daw pag napanood nga ito ni vlog. Eh, nandito sa harap na pala, interesado na. So, saan galing yan, boss?
Lang, Makati lang.
Ah, Makati, yon. So, mga nakabili si boss ng jersey, no? So, 700 na ano. Binigyan na ni Boss Alan talaga.
Bigay ko na.
Binigyan, parang bilisan ang presyo, no? Yan. Sarili mo yan, boss? Pansarili yan, si boss, oh. Oh, isang deal lang para walang tira na, boss. Deal mo na yan, boss. <laughs> O yan, meron pa. May isa pang natira.
Huwag na, suot ko na yan. Wala pa akong jersey.
<laughs>
Tony Boy, meron na eh.
Meron na ako. Niregalo ni boss. Ah, hindi. Oh, napabili si boss, oh. Ayan. Oh, shout out po sa nakabili ng jersey dito kay boss, no? Ah, from Makati. Oh, yan. Nabili na ng mas murang presyuhan.
Thank you po.
Bilisan lang. Yan. Eh, salamat po. Salamat. Yan si. Sorry lang, boss, mas mura. Mayroon ka mainteresado sa mga relo dito. Murang-mura. Yo, pang araw-araw lang sa mga asawa. Ito, mura lang.
Ito, gwapo. Oh.
Ayan, katulad yan, mura lang yun.
Ferrari, working chrono. Naka-Ferrari ka na. Wala ka pang kotse. May relo ka naman Ferrari.
No. Mura na yun, ano? Yan. Dito, mga brand new, boss, yung mga ganito, oh.
Ito, brand new. Ito, second hand.
Brand new yan. Ayan, sa mga brand new, mga automatic pa yun, mga quartz lang.
Ito, gwapo, gwapo. Working chrono. Ferrari. Ayan, yung mga maliliit yan, gumagana. Yung ayan, gamit ko yan. Medyo malaki na, mamaya na lang.
Oh, salamat, boss.
Salamat.
Oh, boss. Alan.
Shout out.